Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayun, ipakita ko lang sa inyo kung anong kinain ko after how many days ng pagda-diet. Ito, of course, andyan pa rin ang salad. Dalawang klase ang salad at ang aking protein nandyan din, ang aking barbecue. Nandyan din ang inihaw na talong. Ayun, yan ang plato po, punong-puno. May feta cheese, may tomatoes, at ang ating dessert ay isang platong mangga din. Ayun, ang sarap-sarap ng mangga. Sa ilang araw ng pagda-diet, ngayon babawi tayo sa ating kainan. Kaya samahan niyo ako, kakain tayo. Sky is the limit daw, anyway. Kaya tuloy-tuloy lang. After ng ilang araw na pag-diet, eto naman ang ating titirahin ngayong araw. Kaya tirahin na natin habang maaga-aga pa at makarami. <laughs> Ang sarap talaga guys, ang mangga, ang sarap, ang tamis. Parang ikaw, super sweet. Oh, di ba? Tara guys, let's eat and enjoy!